Hi everyone! Hello! Ayan, hawak ko to. <laughs> Excited i-share ang aking experience dito. Excited lang mag-share kasi nga ako ay nagkaroon ng, uh, ay nakikita niyo yan? Ayan, meron pang bakat. Konti na lang. The other week, nagkaroon ako ng isang slight accident lang. Hindi naman siya yung aksidente na ano. Pero sa masasabi kong isang na masakit na nangyari sa face ko. Ayan, malaki ito dati eh. Kaya hindi ako nagbibideo, hindi ako nagpipicture na nakikita ang mukha ko. Kaya meron pa ako dito, ayan o. Nag-fried ako ng, nagprito ako ng manok. Mag-isa lang ako dito kasi uh, nasa work yung kasama ko. Nag-fried ako ng manok. Ah, uh, ah, uh, tumalansik. <laughs> Eh, talagang mainit yung mantika. Pinainit ko muna. Tumalansik, tilan, nagkaroon ng tilansik, nagganyan yung, yung ano, siguro bigla akong naibaba yung ano, yung manok. Nagtilansik yung ano, yung mantika. Nagulat ako, buti na lang naka-eyeglass ako, hindi tumama sa mata ko. Pero alam, nakita ko yung salamin ko, may mga ano ng mantika. Pero naramdaman ko yung hapde dito sa mukha ko. Ayan, laki nito dati. Ayan o, ayan o. Grabe. Hanggang dito, meron ako dito dati. Ayan, meron ako yan. Ayan o. Hmm. Yan, may itim-itim pa dyan. Dito. Talagang hindi ko alam kung anong gagawin ko. Bubusan ko ba yung kuwan yung mukha ko? Ano? At ang na, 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 nalungkot ako, mukha ko, eh iniingatan ko ang mukha ko. <laughs> Siyempre naman mukha ang ating pinangaharap sa tao, di ba? And ayan, meron pa dito. Dati talagang ano ito, uh, nag-black lahat yan. Meron pa ako dito sa mga ganito. Ayan. Isang, isang hita lang ng manok yung pinrito ko. Ang laki ng ano. Ang tagal ko kasi hindi nagluluto dahil nandito yung kasama ko. Pero may pinuntahan siya, nasa work siya ngayon, nasa site. Ngayon, ayan, ayan ang nangyari. <laughs> Hindi ko na-imagine yung expression ng mukha ko na talagang ang sakit. Ang sakit talaga ang hapde. Unang-una kong ginawa, kumuha ako ng Colgate, inano ko dito para mawala yung hapde. Nawala nga yung hapde, pero pakiramdam ko hindi nakabuti. So, naghilamos ako uli ng mukha. At ang na, na, naisip kong bigla ay ito. Ito ang naisip kong bigla na ilagay sa mukha ko kasi naisip ko moisturizer siya at may collagen. Pwede siyang panghilom ng ano ng sakit at saka ng break sa sa skin. So ayan, after ko mag, mag, mag-wash ng face, ayan, ito na yung ginamit ko and after a few minutes, nag gumanda ang pakiramdam ko. Ayan, kaya proud ako na i-share. Talagang ano, nagulat ako sa epekto niya. Hindi, wala akong tinda nito, pero talagang na, na, na ano ako, na natuwa ako sa result.
Kaya sinishare ko sa inyo just in case na uh, magkaroon kayo ng katulad na experience ko na natilansikan kayo ng, ng ano, ng oil na mainit, sobrang init. Ito yung effective. Mura lang naman ito, one hundred plus lang to. Kung ano-ano na yung naisip ko, bibili ako ng ganito, ng ganyan, ganyan, umino, iinom ako ng gamot. Eh sabi ko, ang dami-dami ko na iniinom na maintenance <laughs> dito, dadagdagan ko pa ng ibang klaseng gamot na hindi ko sure. Wala akong maisip na ano, uh, natakot ako magpahid ng kung ano-ano kasi nga mukha ito. Malaki ito dati, tsaka, uh, uh, tsaka talagang ano, hindi ako lumalabas ng bahay kasi uh, an- ano siya, para siyang ano talaga sa mukha, nata, na ano ako, ayan o, medyo nagre-red na siya. Natutuyo na, konting-konti na lang. Uh, araw at gabi, miya't miya, pinahiran ko nito talaga. Moisturizer kasi ito, nagmo-, nakakaano siya, nakakapagbigay siya ng ano, tsaka malamig siya sa mukha. Ayan, ito lang yung ginamit ko. Proud ako na sabihin na ito lang yung ginamit ko. And effective siya talaga. Maganda result. Hindi ako mas nang, hindi ako mag-aano na i-share sa inyo ito at saka talagang ngayon ko na i-share kasi nakita ko na yung result niya. Ayan na. Hmm. Namumula na lang. Konting-konti na lang. Pagka nagda-dry na siya, halimbawa nararamdaman ko na pag nag-aano yung mukha ko, pag nagsasalita ako, yung gumaganyan ako, ayan na. Ay, kikilos ko yung mukha ko at medyo nag, parang pakiramdam ko ay uh, ma- masakit. Nagpapahid ako agad nito para ma-bumalik ang ano niya, para ma-moisturize siya. Ayan. Yan lang ang ginamit ko. Talagang maganda siya. At hindi ako mahihiyang i-share sa inyo na talagang effective siya. Sa mga nagtatanong, marami nagko-comment doon sa isang post ko. Sa mga nagtatanong, nagsasabi na mahapdi daw, hindi po siya mahapdi. Nagkaroon nga ako ng, ng oil burn, pero inilagay ko to, pero hindi mahapdi eh. Eh di lalo na kung wala naman kayong sugat sa mukha. Ako nga sugat mismo yung pinaglagyan ko nito. Hindi siya mahapdi. Baka po mali yung nabili nyo o baka hindi na okay yung nabili nyong product na ipinadala sa inyo kaya hindi maganda ang result. Yan ang aking mai-share. Thank you so much everyone. Bye-bye. O, di ba? Mm.